Oy, kalay, ayaw unsa siya, lay, wa man siya sala, lay. Lay, wa man mi kabalo unsa iyang gihimo, lay, ngano nisulod siya diya, lay, lay, ha? Butan man ka, lay. No, lay, butan man ka, ha? Butan man na among alay, good, oy, di man na mangunsa, gud siya, oy. Ayaw niyo unsa siya, lay, ha? Lay, buhii lang siya, lay. Tawagon na mo to among amo na, lay, imong amo, lay, ha? Kao man ka, lay, ayaw siya hilabti, lay. Wa man mi kabantay ming sulod siya diya, lay. Ay lang lihok langga, ay lang lihok langga kay ko imo siya hikapo lihok kun iya man kay balik taron jud. Gilak na na niya imong paagang. Agoy, Ginoo ko, lay. Maluoy ka, lay. Lay. Lay, maluoy ka taon, lay. Ayaw taon, lay. Langga, ngano ning sulod man ka diya, langga? Kabalo man jud ka nga buaya na jagang. Langga, buwa. Loy, maluoy mo. Maluoy ka. Lay, diya lang ko, lay. Ayaw na siya dadagasa, lay. Lay, ayaw na siya bali, lay. Maluoy ka, lay. Butan mo na si Alay. Langga, ayaw na siya ikapa, langga. Langga, ayaw langgang. Ay lang lihok, gang. Agoy, Ginoo ko, Lord. Jesus, lay, maluoy ka, lay. Diyos, alay. Lay, ayaw sa talong ka na, lay. Diyos ko. Please lang. Kitabang mo tawon. Unsa may nakaon nimo dong misulod man kaya dong kabalo man ka na buaya siya dong. Ayaw lang siya uy dong. Maluoy ka dong. Dong, ayaw sa uy dong, ayaw sa kuan na dong, maluoy ka dong. Ngano misulod man ka diya dong, wa may kabalo ana dong. Hoy, yang inisulod man siya, wa man namo nabantayan. Ay, Lord Jesus. Oh, ayaw yun, gipaki ang paa na. Niambak man na siya dire. Dito na tayo abrihan o, ya dili man daw mo sa yang mangho wa kabantay niambak daw siya diri oh. Gulo Jesus. Dako na siya ning sulod. Gulo Jesus, Lord. Lay, maluoy ka lay, ayaw na lay, tama na lay.
Naunsa jud siya?
Bali ang paa may oh, ayang bagtak. Oh, sa iyang buk, iyang pa, ang buktan man siguro po din niya.
Uy, di sa uy dako wakhab uy.
Tuo gyud sa no?
Hmm. Ito ora gyud.
Ano niya ambak man na siya?
Uy, Jesus ni mubaga na kayo uy. Ala lagi gituyok naman na siya ganina daw.
Napali ang tiil?
Oh, bali.
Bali.
Gituyok-tuyok naman siya ganina uy.
Kaunon jud siya.
Hmm.
Gyud.
Uy, Ginoo ko ni mulay.
Tuo jud sa tag-iya jud.
Uy, balik jud.
Apil na iyang bangka.
Hala, oh, kung samad ba mo?
Hoy, thank you nimo Kol. Thank you Lord.
Yang lu yang tuhod apil.
Mao ning tag-iya mo tuo ra gyud sa tag-iya ay.
Oo, gid sa iya.
Hawa na daw. Hawa ni kay.
Hala, thank you kay Kol.
Uyo niya, uy. Taga asa sa angkol.
Dugayan na kay.
Taga bato daw na oy.
Bista man na.
Uy, suwa kay no. Di bro.
Gani.
Wala mi nag-live.
Ngano ni sulod man sa diya oy?
Nakisa ra ni awareness ra niya mo ah.
Ano na something?
Mm. Ikaw ko ko.
Baka na something ba?
Dili oy, murag problemado siya.
Asa man ni buaya bi?
Oh, na ni bado ko boy oy.
Ano nahulog man siya, ma'am?
Ni ambak gyud sa tuyo di at sulod.
Ay, naghikog siya, ma'am?
Murag.
Nagikog nga lang alang-alang.
Buaya sa gahikog. Uy, wala man ang Namuo pa jud.
Sa iyang bukong diri oh, apil.